Dito tayo.
Tilapia, te, pili natin.
Buhay. Buhay pa.
Turo mo na lang, madam. Ako na.
Magkano isang kilo niyan?
140 po, kilo.
Ma?
Hindi ka lang, madam. Turo mo na lang. Maliit lang, madam.
Dalawang piraso lang siguro.
Ma, pesa gayong tubig.
Ito lang maliit, boy. Ito may isa ay maliit. Ayun nasa gilid.
Ba?
Dalawa lang kasi kami. Oh, isa. Sige, yan na.
Ma?
Oo, wait lang.
Ata, pesa gayong tubig.
Oh, hindi yan pwede ilagay sa tubig.
60 po.
<laughs> 60. Hindi yan laruan.
Alagaan yata.
<laughs> Tulad nung ano.
Ito yata mag-alaga.
Oh, tulad nung ano, bumili kaming alimango, dumaan sa amin.
Buhay.
Oo, buhay nga alimango. Eh, niluto namin kasi inulam namin tanghali. Iniyakan niya kasi ayaw niyang ipaluto kaya lagyan daw ng tubig. <laughs> Ah, nako JJ. Alis ka dyan. Di yan inalagaan. Inuulam yan.
Papalo tang fish.
Mm.
Ang tubig, galang gagap.
Buhay yan. Oo, masarap yan pag niluluto kasi buhay pa. Walang tuwa kasang tilapia. Huwag mo hawakan ha kasi madulas siya. Maano kanya, matinik.
Oh!
Oo.
Ah, talon.
Oo, tumatalon. Buhay kasi. 60 ano?
Ma.
Buhay pa, kaya tumatalon. Uy, ayaw! Ayaw paghawaki kasi matinik ka niyan. Diyos ko Lord. Oo, matinik ka.
<laughs>
Matinik ka niyan.
Wow! Ay!
<laughs> Natuwa eh.